Ang pamilya ang isa sa pinakamahalagang biyaya na ating ipagmamalaki kahit kanino, lalo na kung tayo ay magkakasundo at nagtutulungan. Pero minsan hindi maiiwasan ang alitan dahil sa ibang bagay tulad ng inggitan, dahilan ng pagkakasira nito. Tunghayan po natin ang kwento ni Don Sebastian. Para lamang makasama ang mga anak sa huling sandali ay pinatawag niya ang mga anak at sinabing papartehin na ang kanyang kayamanan. Sa kanilang salo-salo ay naglabasan ang lihim na tinatago ng bawat isa. Ano kaya ang mahigpit na habilin ng kanilang ama? Maging dahilan ba yon ng pagkakasira ng tuluyan ang magkakapatid o maging daan para mas patuloy silang magmahalan? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa akin channel ay pakilike po ng ating video. Pa-click din ang subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Maraming salamat po. Pinatawag ng mayamang ama na si Don Sebastian ang lima niyang mga anak sa kanyang mansyon. Nang marinig ng mga ito na pag-uusapan ng mana ay kani-kanila itong naghanda. Hindi tulad ng dati na kapag nag-iimbita ang ama para sa salo-salo ay hindi ang mga ito tumutugon at tila binabaliwala lang kanilang ama. Pero ngayon ang lahat ay natataranta sa pag-aasikaso ng leave sa trabaho. Ang iba naman sa kanilang mga negosyo at ang isa pa ay abala sa paghahabilin sa mag-aalaga ng kanyang mga anak. Gusto ko ay maayos lahat ang mga kwarto ng aking mga anak, utos ni Don Sebastian sa mga kasambahay. Abalang-abala din ang Don sa pag-aayos ng lahat pati na sa pakikipag-usap niya sa kanyang abogado. Masaya siya sa muling pagkikita ng mga anak dahil hindi na siya nadadalaw man lang ng mga ito mula noong magsipaglakihan na. Kaya naman nang malaman niyang mayroon siyang malalang sakit, gusto niya ay makasama sila sa huling araw ng kanyang buhay. Itinago niya ito sa mga anak at sinabi lamang na aayusin na ang lahat ng kanyang kayamanan. Dumating ang araw ng Sabado. Inaasahan ang pagdating ng magkakapatid na sila Mando, Chris, Melvin, Patricia at Lucas. Unang dumating ang panganay na anak na si Mando kasama ang mga anak nito. Maligayang sinalubong ito ni Don Sebastian. Tuwang-tuwa siyang hinagkan ang mga ito. Pangalawang dumating ay ang nag-iisang babae na si Patricia kasama ang nobyo nito. Ganoon din ang ligaya ng ama na makita muli ang nag-iisa niyang prinsesa. Magkasunod-sunod namang dumating si Chris at Lucas na nag-uusap sa daanan tungkol sa kanilang mga negosyo. Muling nakakitaan ng matanda ng kasiyahan sa kanyang mga labi. Maya-maya pa ay malapit ng magtanghalian. Kaya naman, nagkayayaan na rin ang lahat para kumain. Habang kumakain, nagkwekwentuhan ang magkakapatid. Isa itong pangyayari na ngayon lamang nangyari sa harapan mismo ni Don Sebastian.
Wala na akong mahihiling pa, mga anak. Napakasaya ko dahil nakasama ko kayong muli. Nasabi ng butihing Don sa sarili. Maya-maya pa ay biglang dumating ang bunsong anak na nakasuot ng itim na kamiseta, sira-sirang pantalon, malaking sapatos at punong-puno ng hikaw ang tainga nito. Pati labi at ilong ay may palawit din na makikita dito. Katulad sa iba, hinagkan ng ama ang kanyang bunsong anak na si Melvin. Ngunit kapansin-pansin ang ibang mga kapatid ay hindi natuwa sa nakikitang bunsong kapatid. Halika anak, kumain tayo dito. Imbita ng ama kay Melvin. Mabagal na naglakad si Melvin papuntang lamesa at bigla na lamang tumahimik ang lahat at saka nag-usap-usap maliban kay Melvin. Ramdam niya na ayaw sa kanya ng mga kapatid. Napansin ito ng ama at talaga namang nalungkot ang kanyang puso. Mababatid ang kalungkutan sa mukha ni Melvin, ngunit kapag tumitingin naman sa kanyang ama, napapalitan ito ng ngiti dahil sa init ng pagtanggap nito sa kanya. Di bale na. Basta alam kong kailangan kong pumunta dahil pinapapunta ako ni Papa. Iyon ang mahalaga at hindi ang mga kapatid kong walang ginawa kundi sisihin ako sa nangyari kay Mama. Akala nila masaya ako sa nangyari kay Mama. Pero hindi. Dahil puro kalungkutan na lang nararamdaman ko habang lumalaki ako. Buti pa sila maswerte dahil naalagaan sila ni Mama. Nasilayan nila ang ngiti at nayakap sila ni Mama pag umiiyak sila. Pero ako tanging si Papa lang tumanggap sa akin. Malungkot na saad ni Melvin sa sarili. Pumanaw kasi ang kanilang ina dahil sa panganganak kay Melvin. Kaya naman mula noon, hindi matanggap ng magkakapatid ang nangyari at sinisi lahat ng iyon sa bunsong kapatid. Pagkara ay maririnig ang mahinahong tinig ng ama. O ito Melvin, kumain ka pa ng marami. Nakangiti na wika ng kanyang ama habang pinagsasandukan siya ng pagkain. Okay na ho, Papa. Sagot naman niya. Hindi ko matiis na makasama ka sa iisang bubong, Melvin. O ito ang 5,000. Siguro naman sapat na yan para umalis ka na dito. Pagmamataas ni Patricia kay Melvin. Parehong nabigla si Don Sebastian at Melvin sa ginawang ito ni Patricia. Walang tugon dito ang bunso at pagkatingin ay napansin niya na ang lahat ay nakatingin sa kanya na parang hinuhusgahan siya. Binagsak ni Melvin ang kubyertos na hawak, kinuha ang 5,000 piso at saka mabilis na lumabas ng bahay. Hahabulin pa sana siya ng ama ngunit pinigilan ito ng iba pang mga anak. Pa, wag mo na siyang pigilan, sabi ni Mando. Bakit? Dahil ba hindi ko siya totoong anak? Dahil ba anak siya sa ibang lalaki ng mama niyo? Sagot naman ng ama. Alam mo naman na pala pa eh. Bakit kung makapag-alaga ka dyan sa lalaking yun eh sobra-sobra? Pagsabat ni Chris. Hindi nga namin alam bakit nandito siya eh. Hindi ba't bibigyan mo na kami ng mana? Bakit nandito yung anak sa labas na yun? Tsaka wala siyang puwang sa pamilya. Muling pagmamataas ni Patricia. Dahil yun ang hiniling ng mama niyo! Malakas na sagot ng ama. Ang lahat ay napatigil nang tumaas na ang tono ng ama. Iyon lang ang tangi niyang hiniling sa akin. Dahil alam niyang hindi niyo siya matatanggap kahit na kailan. Mahina na ang tinig ng ama habang siya nagpapaliwanag. Masakit iyon para kay Melvin, na lumaki ng walang ina, na mabuhay na hindi siya tanggap ng mga kapatid niya hanggang ngayon.
At hiling ko, kahit sa huling sandali ng buhay ko, sana matutunan niyo rin siyang tanggapin. Sana sa mga nalalabing araw ko, makita kong tanggap niyo na siya bilang isa sa mga kapatid niyo. Para naman kapag nagkita na kami ng mama niyo ay mayakap niya ako at matuwa siya sa akin. Paano pinagsasabi mo? Hindi ka pa mawawala! Malakas na sabi ni Patricia. Mga anak, may taning na ang buhay ko. Mahinang sagot ng ama. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na may sakit ang ama, ngunit lahat ay nabigla sa sinabi nito. Sana maging maayos ang ating pamilya bago ako tuluyang lumisan. Ang makita kayong lahat na sama-sama at nagdadamayan, iyon ang nais kong baunin sa langit. Pagpapatuloy ng Don. Maya-maya pa ay muling nagpakita si Melvin na noon pala'y nasa likod lang ng pintuan. Narinig niya ang lahat at mabilis itong tumungo sa ama upang yakapin ito. Sorry po, Pa. Sorry po sa inyong lahat. Ako ang dahilan ng lahat ng kaguluhan sa pamilyang ito. Kung hindi ako dumating sa mundong ito, hindi sana mawawala si Mama. Hindi sana magkakalayo kayo ng mga kapatid ko. Paulit-ulit itong sambit. Tuluyan namang lumambot ang matigas na puso ng magkakapatid. Ang lahat ay napaiyak at isa-isang humingi ng tawad kay Melvin, pati na sa ama na labis ang kalungkutan sa nangyari sa kanilang pamilya. Nang maramdaman ang init ng yakap ng mga anak, nakahinga ng maluwag si Don Sebastian. Alam niyang naipabatid na niya ang huling habilin niya sa mga ito. Hindi niya alam na ang pagkakataning pa pala sa kanyang buhay ang magiging susi para mabuo na ang kanyang pamilya. Nais niya lang na talagang tumimo sa puso ng mga ito na ang tunay na pamilya ay hindi lamang nasusukat sa dugo o apelyido, kung hindi sa pagmamahal ng bawat isa. Dahil sa ibinalitang iyon ng kanilang ama ay nagdesisyon ng magkakapatid na magsama-sama sa mansyon para maalagaan nila ang kanilang ama at magsama-sama silang magkakapatid. Bumawi sila sa isa't isa, lalo na sa kanilang ama. Inaasikaso nila ito na labis na ikinasaya ng Don. Para sa kanilang lima ay hindi mahalaga ang mana na kanilang matatanggap dahil sapat na ang salita ng kanilang ama na nagpapabago sa pananaw sa kanilang buhay. Pero makalipas ang ilang buwan ay isang malungkot na balita ang natanggap ng magkakapatid dahil pumanaw na ang kanilang butihing ama at isang sulat na iniwan nito para sa kanilang magkakapatid. Mga anak, alam ko habang binabasa niyo ito ay wala na ako at masaya na naglalakbay papunta sa inyong mama. Labis ang kasiyahan ko mga anak dahil sa huling sandali ng buhay ko ay nagkasama ko kayo at nagkakasundo-sundo kayo. Mando, anak, ikaw ang panganay sa inyong magkakapatid. Kaya hangad ko na ikaw ang tatayong ama sa kanilang apat. Sa'yo ko iniiwan bilang panganay ang pangangalaga sa Matilda de Hacienda. Pangalagaan mo sana ito at dahil ito ang tanging hanap buhay ng mga tao doon. Kalapit nito ang halaga na hinati ko sa inyong limang magkakapatid na tig 5 milyon. Chris at Lucas, sa inyo ko naman iiwan ang aking kumpanya na pinaghirapan namin ng inyong mama. Magtulungan sana kayo para mas lumaki pa ito at makilala sa bansa.
At syempre sa akin nag-iisang prinsesa. Alam ko, Patricia, malaki ang hinanakit mo sa akin dahil hindi kita masyadong naalagaan. Pero sa puso ko, ikaw ang nag-iisang prinsesa namin ng mama mo. Mahal na mahal kita, anak ko. At iniiwan ko sa iyo, anak, ang ilang condo units sa apartment na ilan sa mga negosyo namin ng iyong mama at isang bahay sa Tagaytay bilang simula sa pagbuo ninyo ng pamilya ng iyong nobyo. At sa aking bunso na si Melvin. Alam ko, anak, ikaw ang nakaramdam ng pag-iisa habang lumalaki ka. Dahilan para tuluyang lumayo ang loob mo sa iyong mga kapatid pati na rin sa akin. Pero tandaan mo na kahit hindi kita tunay na anak, dito sa puso ko ay ikaw ang aking bunso at mahal kita, anak ko. Gusto kong magpatuloy ka sa pag-aaral at tuparin mo ang iyong pangarap gaya ng sinabi mo sa akin ng bata ka pa, gusto mong maging piloto para malibot mo ang iba't ibang bansa. At alam ko na matutupad mo ito at siguradong masaya kami ng mama mo. Iniiwan ko sa iyo, bunso, ang mansyon at isang kumpanya na gamit sa mga sasakyan. Palawakin mo sana ito at maging daan para maabot mo ang iyong pangarap. Mando, Lucas, Chris, Patricia at Melvin. Alam ko na tinanggihan niyo ang mana na inilaan ko sa inyo, ngunit gusto kong tanggapin niyo ito dahil para talaga sa inyo yan, mga anak. Pinaghirapan namin yan ng mama niyo para sa kinabukasan niyo. At alam ko na pinatunayan ninyo sa akin ang ibig sabihin ng totoong pamilya at naramdaman ko yon, mga anak. At sa paglisan ko ay dala ko inyong mga ngiti habang tayo ay nagkwentuhan at kasiyahan sa aking puso. Mahal na mahal ko kayo, mga anak. Habang binabasa ni Mando, Chris, Lucas, Patricia at Melvin ang sulat, ay hindi nila napigilan ang luhang bumabagsak sa kanilang mga mata. Dahil hanggang sa huli ay sila pa rin ang iniisip ng kanilang ama. Nagkamali man sila pero tutuparin nila ang ipinangako sa kanilang ama na magmahalan sila, magtutulungan at magsasama sa hirap at ginhawa dahil ang pamilya ang tanging lakas nila sa lahat ng pagsubok ng kanilang pagdadaanan. Nagyakap silang magkakapatid at kita sa kanilang mga mata ang pagmamahal sa bawat isa. Sa bawat pagsubok sa ating buhay, alam natin na pamilya ang ating tanging masasandalan. At ang ating ama ang haligi ng tahanan at ang ating ina ang ilaw ng tahanan. Kaya habang nabubuhay pa sila ay paramdam natin sa kanila ang ating pagmamahal. Dahil tayong mga anak ang tanging lakas nila para lalo silang magsikap para ibigay sa atin ang ating pangangailangan. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sana ay muli ninyo akong samahan sa mga inspirational stories na nais kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.